Natupok ng apoy ang dalawang warehouse sa Meycauayan, Bulacan na umabot sa ikaapat na alarma habang tatlong kabahayan naman ang nasunog sa Barangay Baesa sa Quezon City. Yan ang ulat ni Bea Bernardo.
Dalawang warehouse sa Barangay Libtong, Meycauayan, Bulacan ang tinupok ng apoy bandang alas nuwebe kagabi ayon sa Bulacan Bureau of Fire Protection. Umakyat ito sa ikaapat na alarma kaninang alauna bente siyete ng madaling araw habang idineklara itong fire under control ayon kay Fire Superintendent Janet Husayan, Bulacan B F P Provincial Fire Director. Sa paunang impormasyon, ang nasabing mga warehouse ay naglalaman ng mga light materials kaya mabilis itong nasunog at mahirap apulahin.
Not really confirmed, but ito lang po yung sabi sa amin, school supplies, general merchandise, mm-hmm. houseware, may konting plastics. Mm-hmm. Pero yung plastic na buo na. Mm-hmm. So hindi, ito po yung medyo mga nagpapatagal ng konti, may linoleum.
Opo.
It's a stock house kasi. Mm-hmm. Kumbaga parang warehouse talaga, walang manufacturing na involved.
Ayon pa kay Husayan, natagalan ang pag-apula ng sunog dahil nahirapan silang pasukin ang pinagmulan ng apoy dala ng pagbagsak ng pader at mga debris.
There are challenges na sinasabi sa akin ng mga tao ko kasi nga, uh, hindi na siya mape-penetrate para puntahan mismo kasi ang dami ng debris na nagbagsakan at uh, hindi na po safe sa mga tao natin.
Idineklara namang far out ng sunog bandang alas dose onse ng tanghali. Wala namang naiulat na nawawala o nasaktan sa insidente. Ongoing din ang assessment kung magkano ang pinsalang iniwan, gayon din ang investigasyon ng mga otoridad kung ano ang pinagmulan ng nasabing sunog. Natupok naman ang tatlong kabahayan sa sunog na sumiklab sa Barangay Baesa, Quezon City kaninang alauna ng madaling araw. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog bago ito tuluyang maapula ng Bureau of Fire Protection Q C matapos ang halos isang oras. Wala namang naiulat na nasawi pero isa ang nasugatan sa sunog. Patuloy namang inaalam ng mga otoridad ang pinagmulan ng apoy. Bea Bernardo para sa Bayan.